Bakit kaya wala pa ring kulay ang 1K reel plays samantalang meron na akong 3 reels na may 1K views? Ang sabi naman dito eh pag umabot na ng 1K views ang reels nyo eh mailalathala na sila dito. Ito po ang kauna-unahang reel ko na umabot ng 1K views. Nagawa ko ang reel na ito noong hindi pa professional mode ang profile ko. Ito naman ang pangalawa kong reel na umabot ng 1K views. Medyo mabagal usad ng reel na ito. At ito naman ang pinaka-latest reel ko na umabot ng 1K views. Ganoon din, hindi pa rin nailathala.